Dati po, meron din pahayag ng si Digong na wag daw siyang idamay nga. Yung tipo ang pahayag niya yon para kay Quiboloy na wag siyang idamay sa kanyang kinasasangkutang mga karumal-dumal na akusasyon. <laughs> Opo, hindi ka po talaga idadamay ni Quiboloy dahil napakarami niyo rin pong dapat harapin, harapin na kaso. So sa puntong ito, kanya-kanya po kayo. Tignan natin kung sino yung totoong matapang na talagang haharap sa investigasyon. Pero yun nga, sabi ng mga kababayan natin, wala eh. Parehong duwag etong dalawang ito eh. Hanggang salita lang yung mga yan. Tignan niyo naman si Quiboloy. Hmm. Lahat minamasama. Yung pagsilbi ng warrant of arrest, minasama. Etong ten million na reward money na naman, minasama ng kampo ni, ni Quiboloy. Eh, anong gusto niyo? <laughs> Diyos ko, etong mga to, ano ho, mga salot ng ating lipunan. Kaya, ito ah, madalas ko itong banggitin, kaya kayo, kung sino man po ang naniniwala pa rin dito sa dalawang ito, kayo po ay mga salot na rin sigurado ng ating bansa. Dahil, nako, nako naman, talaga lang. O ayan, mukhang tuloy na ang pagkaso o pagsampa ng kaso nga kay Duterte dahil ito ay obstruction of justice. Yun. Hindi siguro alintana, ano? Siguro yung mga panahon na yon, etong si Digong, yung mga time na nagbibigay siya ng ganitong statement, siguro bangag. <laughs> Siguro lang naman ang sabi ko. Tapos pag nahimasmasa na, ayan. At yung tipong binibigyan na naman niya ng problema, binibigyan na naman niya ng trabaho ang kanyang mga alipores para siya ay depensahan, para gumawa ng kung ano-anong palusot. So, sang-ayon ba kayo nakasuhan na naman si Duterte? Titignan natin kung talagang may tapang ang ating P N P rin para nga ituloy ang kasong ito kay Digong, obstruction of justice. Any statement na sinasabi kung saan yung tao, any statement, wala naman dito sinabi na official man or non-official statement. Kasi sabi ni Mister Padilla, ni Mister Robin Padilla, hindi naman daw yun official statement. <laughs> Natawa ako dun sa hindi naman daw official statement. Yung sinabing yun na si Digong na kuno ay alam niya ang kinaruruunan nga na si Quiboloy at yun daw ay secret, hindi niya sasabihin. Joke lang daw din yun. Hmm, yun. Sabi, lahat ng statement, any statement na sinasabi kung saan yung uh, tao, eh talagang pinag-aaralan po namin kung talagang papasok po doon sa P D one eight two nine, and we're just waiting for witnesses na um, witnesses po na ito po yung sinabi niya para may mag-file po ng P N P Mag-file na daw ang P N P. So parang kailangan pa rin pala ng witness, ano ho, kahit ito ay sinabi na ni Digong nga publicly at ito ay kumalat na rin siyempre sa social media. Pero, nako, knowing, knowing these people, ano ho, yung mga katulad ni Duterte, uh, sadyang may pagkasinungaling, sadyang uh, gagawa ng paraan para lusutan ang kanilang mga uh, sinasabi, maling statement, halimbawa, tila pag-amin na talaga yon. Oo, talagang iniisip ngayon at hindi niyo po masisisi ang taong bayan na isipin na kayo ay nagkakanlong dito sa uh, pugante na ito, na kayo ay tumutulong para makatakas sa batas etong puganteng ito. Hindi talaga, hindi natin masisisi ang mga kababayan natin na ganun ang isipin. Dahil sanggang dikit kayo. Diba? Sabi nga ni Copper Lapid, etong si um, Quiboloy ay matagal na daw na sex spiritual advisor netong dating presidente. So, yan. Hmm. Sana talaga ituloy ito ng P N P nang magkaalaman na ano ho. Tapos na andyan na naman, siyempre, yung mga alipores niyan at kung ano-anong uh, diversion tactic na naman ang gagawin, ida-divert na naman ang attention sa kung ano-anong issue, gagawa na naman ng issue para matabunan yung, yung issue na dapat ay hindi mo natabunan. <laughs> Tama ba yun? Anyway, good luck.